Ayan, papunta na po tayo dito sa ating rota ng pamimitas ng kangkong. Naku po, parang mahirap pala. Malalim din pala, ano, nakakatakot pala. O ano pa, ano ba? Kailangan ay huwag masyadong magalaw pala.
Ah, dito na yan.
Ay, walang katig to, kuya, baka tayo mahulog sa tubig, ha?
Ano ito, hindi ka mawala.
Ay, putaragis, ay, putaragis, ay, putaragis ka. Diyos. Malambot, friend. <laughs> Ayan.
Ayan.
Huy, naku, parang ano siya.
Ayan.
Ay, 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 ay. <laughs> Naku po, Diyos ko.
Tayo tayo, nay.
Ay, huy, wait, kuya. Parang mahirap.
Ihatid mo muna ako.
O, ihatid mo muna siguro kami, kuya. <laughs>
Overloaded. <laughs>
Kamay, kamay.
Oo, sige, sige. <laughs> Naku.
Surayda din eh.
<laughs> Ayan. Andi dito na po kami. Pero kuya, yung bangka na yan, baka malubog tayo, ha?
Hindi, dito tayo sakay sa hulihan.
Ah, okay. Ayan. Ito po kami sa ano, kami ay i-experience na mamitas ng kangkong.
Palaot.
Ayan.
Dito kayo umupo. Oh, sa gilid.
Oo, sige, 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 kuya. O, dahan-dahan lang siguro, ano.
Hindi mo kaya.
Kasi medyo mukhang napakadelikado kasi out of balance, kuya. Paano ba yun? Wait lang, ha. Okay. O, kuya. Ayan, mga kalarga, nandito na kami sa ano. Anong part pa to, Ate Janica? Binangonan pa din.
Binangonan.
O, Binangonan pa rin.
Daungan ng kangkong.
Ito ang mga ano, ang daungan ng kangkong, ayan oh.
Ayan.
Tapos makikita nyo po, puro mga water lily siya. Ayan oh, water lily. Yung taniman ng kangkong saan? Sa bandang gitna pa siya or ano?
Ayan. Doon yung pupuntahan.
Nakakatakot din pala o kasi yung bangka is walang katig. Kailangan marunong kang bumalanse.
<laughs>
Ay siguro ano, kasi di ba ito yung aandar na motor ano?
Opo, sa gilid.
Oo, saan kami dapat uupo? Mamaya tanungin natin. Ay, ang dami na nakuha ng asawa mo. Oo.
Hindi po yan namin lahat.
Ah, hindi sa inyo lahat yan. May kasamahan pa din na nanguha.
Madami po sila.
Hmm.
Saan sila? Dito?
Sandali. Oh, tagilid na eh. Dito sa gilid.
Oo. O, ayan, yan. Dito ka.
<laughs>
Hindi pala biro, friend, ang magkukuha ng ganito, ano?
Oo nga eh.
Uy.
Ito kuya, kuya.
Masyadong peligro.
Hindi.
Ayan, yan.
Yung cellphone ko baka lumagapak.
Hindi, dito mo ipatong muna sa ano.
Eh, awak mo pre.
Ayan, oh. Ayan, oh, dito ko pinatong muna sa ano eh.
Dito ka, Kuya Lanza.
Tapos,
Tapos,
Dito siya, ni.
ay, salamat.
Tagilid kasi.
tagilid. Oh, okay, wait lang. Paano ba kuya?
Sige, sige.
Saan kami pupwesto?
Tapos ka na ba mamitas?
Kuya, yung payong ko ay,
Friend.
Oo, sige, sige, sige. Hindi mo ano yun.
Kung bakit mamimitas ba ako ngayon?
Aray ko.
Hindi ba? Tapos ka na.
pre, yung payong ko muna.
Oh, wait.
Ang init.
Mainit nga.
<laughs>
Ayan.
Dapat nilagyan mo ng bangka at mamimitas nga daw sila. Magtatry daw.
Andun nga, may bangka doon.
Ayan.
Tama ba yung pwesto namin, huy?
Tama ba yung pwesto namin kuya? Hindi siya, ano?
Hindi.
Kailangan mabalanse siya, eh, ano, di ba?
Oo.
O tama yung ano, tama siguro yung pwesto natin.
Tapos yung buga napunta sa akin.
At sa atin dalawa, huwag ka mag-alala.
Ay, ganun ba yun? Ay, oo. Ah, alam mo siguro kahit hindi na anuhin eh. Pero kuya, pwedeng sagwanan na lang siya.
Kunin mo yung kunin mo yung damit, kunin mo yung damit.
Ah, talagang makina. Ah, okay. Hindi pala pwede siya anong ano.
Pamunas natin. Ilagay mo dyan. Pang ano natin sa tubig.
Ayan, namayong kamit. Sobrang init po dito sa ano, sa lawa. Ito bali ito yung ano eh, di ba kadugtong to ng Laguna Lake, ano? Laguna Lake.
May pati ako na videohan dyan.
Dito?
Oo.
Padali kayo motor.
Hindi naman friend, sa akin nakaano eh.
Dito siya? Kuya Migs, dito ka daw.
Ah, oh, sige, sige.
Nakatutok.
Kuya Migs, dito ka daw.
Ah. Uy, hindi ba kuya tataob? Kasi, ah, hindi ba?
Hindi.
Ah, sige, wait lang ha. Wait, wait.
Oh my God.
Mhm.
Nandyan yung ano, ayan oh.
Okay.
Naubuan niya ni yung ano.
Yung ano, tawag dito. Wait lang ha. Gigilid akong maigi o okay na ako dito?
Hindi, babatakin ko kasi ito eh.
Ah, okay. Yung pang ano, pang paandar.
Yung asa pang punta sa atin. Diyos ko, yung mga...
Hindi yan.
Yung ano.
Sa taas niya daw.
Bahagya lang yan.
Ah, may...
Dapat sinama mo si ano, si Nono.
Iingay na yan pala.
Ibig sabihin may ano din, may
Pwede muna kayo saglit oh.
Oh, sige, sige. Wait lang kuya ha.
torbi, eh, ano yung ano?
Uy, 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 nakaka-nervyos. Kasi walang katig friend. <laughs> Wait lang kuya.
<coughs> Excuse me.
Dito pala tayo lahat.
Ah, okay. Wait, wait.
Dito daw lahat?
Magche-change kami ng ano pwesto.
Ah, okay.
Ay, naku.
Lalo.
<laughs> Hindi ba? Wait lang. Wait, wait, kuya.
<laughs> Gusto mo to eh.
Oo.
Exciting.
Exciting!
<laughs> Exciting talaga.
Sensya mo na sa usok ha.
Sige.
Oo, sige, sige, okay lang. Walang problema sa usok basta hindi nataob. Ayan.
Nababangga tayo.
Ah, hindi yan.
Mausok pala talaga dyan eh.
Ang daming kangkong.
Oo.
Dito na kaya kayong tatlo.
Diyan sa...
Dito na!
Mausok nga dyan.
Hayaan mo na dito! Doon na lang kayo magpapigil.
Oo, kasi parang ano yun, ma-out of balance tayo, kuya.
May mask ka pa dyan?
Meron pa.
Paano nga?
Ay, magmamas na lang sila.
Oo, meron dito. O, magmas na lang.
Mas na lang, maliligo.
O, magmas ka rin, ate, ano.
Maliligo na lang ako pag sa bahay.
Magmamas na lang tayo kasi
Mausok.
mausok.
Go, okay lang.
Ayan, iingay na po ito ha.
Oh.
Iingay na siya.
Sige, go.
Okay, go. Walang problema kahit.
Eh, paano ako makapit kung kakaway ako?
Oh, ayan. Ayan si Kuya Ronnie, ayan. Ganyan pala siyang ano, harvestin ang ano, kangkong.
Ikaw talaga di eh.
Ayan oh. Gusto kong mag-try kaya lang natatakot ako baka may mahulog pag uwi ko eh. Lumangoy pa ako, wala akong mas damit.
Tapos sa trabaho bukas, anong nangyari sa'yo?
Kaya nga, ayan, o ganyan. Ang bilis niyang mag ano, pitas.
Natanggal yung dahon.
Oo. Araw-araw, ikaw ba namang araw-araw na ganyan ang ginagawa mo, di ba?
Hanap buhay na to eh.
Mm. Hanap buhay na talaga. Ayan. Yan ang asawa ni Ate Janica. Yan ang hanap buhay niya.
Ano to, idudugtong mo na lang.
Mm. Inaano yan.
I-edit.
I-edit siya. Buti nga hindi masyadong malakas ang hangin. Yung huling video natin, sobrang lakas ng hangin. Kaya nilagyan ng subtitle. Eh, hindi naman na ano lahat ng subtitle kasi may trabaho din yung editor ko eh. Ayan. Ang bilis ano. Bilis niya mag-harvest.
Bagsak na yan, ano.
Ay, sabay tali na pala, Kuya Ronnie, ano? Ah, sa bagay, isa kung ano. Eh, mga ilang ano yun? Ah, kayo na ang nagtatansya nung...
10 tali.
Oo.
Piraso sa
Ilang piraso sa isang tali ang inilalagay na stem?
10.
Ah, 10 piraso. Ay, bilang na pala nila yun, bali, ano. Bago talian. Galing naman, ang bilis. Tapos, pag binibenta sa mga tindahan, ang mahal na, 10 piso.
Piso isa.
Oo, ang mahal. Grabe, sabi ko, ano bang kangkong to? Grabe naman ang mahal.
Sarap yan.
Naku, baka lagnatin yung anak mo, Ate Janica. Ang init.
Ikaw na lang kumaway.
Oo, ikaw nagbabattle eh. Ako naman hindi eh.
Shoutout nga pala sa benting asawa ko.
Audio Jungle.
Kuya, kaway-kaway kayo ah.
Oo.
Oh, mag-shoutout na kayo.
Shoutout ka pala sa asawa ko nasa Saudi.
Okay. <laughs> Anong pangalan niya, kuya?
Audio Jungle.